Welcome back mga kaboxing! So bagamat kumakalat nga po ang mga balita na kasalukuyang may pag-uusap na ang kampo ni Manny Pacquiao sa kampo ni Mayweather Jr. patungkol sa posibleng magiging rematch ng dalawa kung sakaling magawa nga pong talunin ni Manny Pacquiao ang WBC welterweight champion na si Mario Barrios sa kanilang paparating na bigating laban ngayong linggo, ay mismong si Manny Pacquiao nga po ang nagkumpirma na bagamat gusto niyang makipag-rematch kay Mayweather ay wala daw katotohanan ang kumakalat na balita. Nilinaw din ni Pacquiao na walang personal na pag-uusap ang nangyari kay Mayweather Jr. patungkol sa posibleng bigating rematch ng dalawa. Ayon kay Pacquiao, pagkatapos ng laban niya kay Mario Barrios ay tsaka pa lang daw ito makikipag-usap sa kampo ni Mayweather kung seryoso ba talaga itong bumalik sa ibabaw ng lona para maikasa na ang pinakaaantay na rematch ng dalawa. Paliwanag ni Pacquiao ay wala daw sa kanyang isip ngayon ang pakikipag-rematch kay Mayweather at nakafocus lang daw ito sa laban kontra kay Mario Barrios. Dahil hindi daw madaling kalaban si Barrios dahil isa daw itong world champion. Una nang napapabalita na manunood sa ringside si Mayweather sa laban ni Pacquiao ngayong linggo. Inaasahan naman ng ilang boxing fans na kung magawa nga pong makuha ni Pacquiao ang panalo, ay dito na magkakahamunan ng rematch si Pacquiao at Mayweather na tiyak na magpapahype na naman ng maraming boxing fans. Samantala, sa naging panayam nga po kay Mario Barrios ni Ariel Helwani ay diretsahan nga pong sinabi nito na kung magawa daw siyang saktan ni Pacquiao sa kanilang laban, ay di daw ito mag-aalinlangan at di magbibigay ng kunting awa kay Pacquiao at ipaparanas ang pambubugbog na di pa naranasan ni Pacquiao sa kanyang karera. Para pagsisihan daw ni Pacquiao kung bakit si Barrios ang pinili niyang makalaban. Dagdag pa ni Barrios ay hindi naman daw na ganun kabilis si Pacquiao kung iikumpara sa panahong nasa prime pa ito. Mabilis lang daw tingnan si Pacquiao sa mga video ng kanyang mga training at shadow boxing dahil hindi naman daw ito aktwal na nakikipagsuntukan. Tulad lang daw ito sa mga video clips na pinapakita ng media ng pagtitraining at shadow boxing ni Mike Tyson noon bago ang laban nito kontra kay Jake Paul, na maraming boxing fans daw ang naniniwala na andun pa din ang lakas at bagsik ng mga kamao ni Mike Tyson at baka matutulog lang si Jake Paul pag natamaan ng solido. Ngunit ibang-iba daw ang kinalabasan ng aktwal na laban dahil nagmistulang uugod-ugod at inutil na walang silbi si Mike Tyson. Ganito lang din daw ang sasapitin ni Manny Pacquiao ngayong linggo. At tiyak, marirealize daw ng mga fans ni Pacquiao kung gaano sila kabobo at nagbayad sila ng halos $80 pay-per-view para lang makita ang isang matandang Manny Pacquiao. Para sa inyo mga kaboxing, sang-ayon ba kayo sa mga maaanghang na banat ni Barrios sa ating pambansang kamao o madadagdag lang si Barrios sa listahan ng mga boksingerong nanglait kay Pacquiao bago ang laban, ngunit wala namang sinabi pagdating ng bakbakan?